Nagtaltag nin personahes an Department of Public Works and Highways sa mga pangenot na tinampo sa Bicol, ini ngani magtaong asistensya sa mga motorista sa obserbasyon kan Undas ngunyan na aldaw. An lakdang parte kan saindang Lakbay Alalay taon-taon na sarong direktiba man gikan saindang opisina sentral. Kabale sa mga lugar na pigbuktakan nin Motorist Assistance Kiosk an Daang Maharlika sa Barangay Busay, Daraga, Albay, na sakop kan DPWH Second District Engineering Office. Sigon sa tagapagtaram kan opisina, Oktubre 31 pa kan italtag ninda an saindang mga personahes na handang magtaong asistensya sa mga biyahero poon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. May naka-standby man na service vehicle na pwedeng gumuyod asin magilid kan mga mararaotan nin behikulo sa tahaw kan tinampo bilang pag-ebitar sa mas gubot na trapiko.
Annually, ginagawa po ito, especially during holidays. For example, itong All Saints Day, kapag Semana Santa. And these are very important holidays sa ating mga Filipino, no? And talagang nagta-travel dyan yung ating mga kapamilya dahil sa Undas. And of course, they wanna see also yung mga puntod ng kanilang mga minamahal.
Sigon sa saro sa mga ipig-deploy sa kiosk kan opisina sa Barangay Busay, hasta sa ngunyan mayo pa man sindang nanotaran na naraotan nin behikulo o kaya naman biyaherong nangaipo nin asistensya.
Nag-a-assist lang po kami kaining ano, kaini kung halimbawa may nagaunga samo, kung padiin ngaya sa mga arog kaining na lugar, in case of emergency po, nandyan din po kami. Tapos, sa mga nararautan po ng mga sasakyan, tutulong din po kami. Yun po ang ano namin, obheto digdi sa ano na ini.
Mientras tanto, 23 na Motorist Assistance Centers an pigtaltag sa bilog na rehiyon, mantang abuton sa 500 na personahes an ipig-deploy kan ahensya ngani magtaong asistensya sa mga motorista.
So kung makikita nyo, may mga tent po tayo dyan just in case na mayroong aksidente or any troubles, ay sila ang immediate na makakapagbigay ng aksyon doon sa mga problema sa kalsada po natin.
Mientras tanto, naging posible an haloy nang programa kan ahensya sa tabang kan kapulisan, Land Transportation Office asin kan lambang opisyal kan kada lokal na gobyerno sa rehiyon. Madurar an Lakbay Alalay kan DPWH sundo sa Nobyembre 2. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.